Ayon sa DepEd, bawal na ang mga elementary at high school students na gumamit ng cellphone sa oras ng klase. Kakalabas pa lang po ng memo nung March 20. Pabor ba kayo dito? Basahin natin yung memo. Regional Memorandum number 259 series of 2024. Number 1 is about CRC, Convention on the Rights of the Child. Number 2, Child Protection Policy. Any act of child discrimination, isa din yon. Number 3, sa mga teachers, mga employees, mag-ingat po tayo sa pagpo-post natin sa social media para maiwasan po natin yung mga bagay na hindi dapat mangyari. Ito po ay DepEd Memorandum at sa National Capital Region pa lang po ito. Baka kasunod na din yung mga ibang division niyan. Dati pa naman, ginagawa na yan. Bawalan ko talaga yung mga estudyante ko na magdala ng cellphone. Unang-una, nag-aaral sila. Hindi nila kailangan ng cellphone sa school. Pangalawa, baka mawala. Kung magdadala man sila, binibigay nila yun sa akin. In case of emergency o minsan pag pauwi sila, nagpapasundo, ganon. Pero hawak ko lagi yung cellphone nila. So, lagi po nating tatandaan na huwag na tayong gumamit ng cellphone during class hours. Sa mga students, sa mga teachers, mag-ingat po tayo sa pagpo-post natin dito sa social media.